Duwang pigtutubodan na miyembro kan New People's Army o N P A ang naitalang binawian nin buhay sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Roque, Esperanza, Masbate, alas sais singkwenta nin aga kasuodma. Sigon kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan nine Infantry Division Philippine Army, antes ang engkwentro, nakaresibi nin sumbong an saindang tropa na subot igwang mga makadudang persona na nagre-rekorida sa nasambit na lugar. Sa combat operation kan second Infantry Battalion, duman na nangyari ang ribayan nin putok laban sa walong miyembro kan Larangang Guerrilla South Sub-Regional Committee four kung sain duwa an kumpirmadong nagadan sa lado kan N P A.
Uh, after fifteen minutes, nag-scampered sila into different direction at uh, iniwan na nila yung uh, dalawang kasamahan nila. Hanggang ngayon ay uh, nagpapatuloy pa rin yung uh, uh, pursuit operation para tuntunin o tugisin yung mga nagsitakas na armado.
Sa paghihidaling makatakas, basta na sana man daang winalat kan mga rebelde ang mga gamit kaining armas, kabali ang sarong M six fifty-three rifle, caliber thirty-eight na revolver asin iba pang personal na gamit.
Napakalaking bagay sa amin yung mga engkwentro, ano, at lalo't nagpapababa ito lalo ng uh, moral ng ating mga uh, kalaban na mga tinutugis na pwersa.
Mientras tanto, gadan man ang saro pang pigtutubodan na miyembro kan rebeldeng grupo sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Ramon, Tinambac, Camarines Sur, alas nuwebe nin aga kasuodma. Binisto ang nagadan na si Vergel Balcueva alias Disan, Joey asin James na pigsasabing leader kan Front Operational Command kan Sub-Regional Committee two. Basado sa impormasyon, naaatubang si Balcueva sa patong-patong na kaso, arog kan duwang attempted murder, duwang frustrated murder, illegal possession of firearms, ammunition asin explosives, asin pagbayular sa crime against International Humanitarian Law o R A nine eight five one. Nawalat man sa lugar kan engkwentro ang sarong M sixteen rifle asin mga personal na kagamitan. Kasumpay kaini, nangapudan ang ninth I D sa mga Bicolano na padagos na makipagtabangan sa otoridad para sa mas matrangkilong komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.